Ang kulit nito eh.
Tingnan nyo, pupunta pa lang ng event, nag-aaway na kayo.
Oo, Ge!
Mamaya kayo.
Sinisip ako dito eh.
Ang sikip na nga dito eh.
Te, ayoko pa upuin nito oh.
Paluwag oh.
Dito oh, sa gitna.
Ge! Ge!
Eh dito maluwag dito.
Dalhin nyo dito! Yoy!
Doon na, doon na.
Nakita ko yun!
Ay!
Eh ay, makulit
Yo!
Hampas ng hampas eh.
kasi.
Ako!
Every ATE can relate.
Urong ka naman doon.
Uy, ano ba? Pre!
Porkit naka-makeup lang, yabang ay madikitan eh.
Yay, ano mo nga to, Yay? Ang kulit nito eh.
Tingnan nyo, pupunta pa lang ng event, nag-aaway na kayo.
Oo, sige!
Sige!
O, sige!
Sige! Sige!
Pa!
Sige!
Upong 8 lang kasi.
Ge! Ge!
Pre, bakit kayo?
Ge!
Nangano na oh.
Upong 50 kasi te.
Mamaya kayo sa akin, ge. Mamaya kayo. Ge!
Sinisip ako dito eh.
Ang sikip na nga dito eh. Ito kasi.
Naka-Indian seat na nga kami, siya nakabuka ka.
Te, sikip na dito.
Parehas kayong bababae, ge.
Upong 30, huy.
Umuro.
8-8 lang.
Nakabook.
Pare!
Ano ba yun?
Dito ko!
Ako po ako dito ako.
Sige na! Ang damot mo na ito!
Dito ka mo ba maluwag oh.
Te, ayoko pa upuin nito oh. Dito oh, sa gitna. Te, ayoko pa upuin nito oh. Dito oh, sa gitna.
Eh dito maluwag dito.
Ge! Ge! Dalhin nyo dito!
Dito na, dito lang ako.
Doon ka sa kabila! Doon ka sa kabila!
Doon ka na kasi.
Uuwi tayo lahat!
Oh, doon ka na, doon ka na.
Dito tayo sa club!
Doon ka na, doon ka na, doon.
Doon ka na kay Ayoy!
Doon ka na, doon ka na.
Nakita ko yun!
Ay! Doon ka na, doon ka na.
Nakita ko yun!
Ay!
Eh ay, makulit
Yo!
Hampas ng hampas eh.
kasi.
Ako! Sino kaya yan?
Upo ka na kasi!
Eh, naman yan eh.
Loob.
Iupo lang eh. Iano pa ako.
Masikip-sikip na eh. Ikaw pa nasiksik.
Namamalo pa. Di naman ano.
Manahimik na.
Parang hindi kayong dalawa.
Mamaya kayo talaga.